Wow! Galing! <laughs> Ganda ng ngiti! Nakahain na po itong ating mga ulam. Ayan. Itong ating fried chicken at saka po itong ating adobo sa gata na manala. Malambot na rin, lumambot po. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay meron uling magtatrabaho dito po sa ating bahay. At saka dito po sa aming salas ay amin na pong binago po ang pwesto noong aming T V at saka po noong aming sopa. Ay palalagyan din po namin ng harang doon po sa may likod ng T V. Ito na po yung aming salas. Bali, pinagbaliktad po namin, pinagpalit. Yung T V dati po yung nandito, tapos yung sopa dati nandito, ay pinagpalit po namin. At yung pong likod ng T V, dito ah, ay papalagyan na lang po natin ng dito sa likod. Gawa po ng baka po mamaya ay itulak, mapatulak po itong T V. Mabasag. Kaya dito po papalagyan po natin ng pinakang harang. Saka kapag ka po nalagyan natin dito ng harang, ah, dito sa likod ng T V, hindi na po masyadong mahahalata yung ano po ng C R, yung pintuan ng C R. Yan. Excited na po ako sa bagong ano ah, gagawain po dito sa aming bahay. Pero itong kesame ay saka na po iyan. Dito lang po muna ang unahin namin as sa likod po ng may T V para nga po safe yung aming T V. O mamaya po ay aksidenteng maitulak ng mga batang naglalaro. Si Teo, napakalikot na po. Para pong kapag ka nadiyan yung sopa ay parang mas lumuwang dito po sa aming sala. Mas lumuag. Pero yung ipapalagay po nating ano dito sa likod, hindi po ipapantay dito sa biga. Hindi po ipapantay. Gawa ng kapag ipapantay po dito sa biga, ay di i-adjust po dito ah. Ay liliit po ang space. Kaya yun na lang po ang susundin. Yung tayo po na ang T V ay dun po sa likod. Parang dyan na lang po mag-a-adjust sa likod. Dito po maglalagay ah. Yan. Tapos yung kaunting space po sa likod, eh, bahala na po kung ano pa yung pwedeng ilagay. Ayan guys, bali kami po ni Bossing ay nandito po sa hardware. Kasama po namin si Makoy at kami po ay bumibili na po ng mga kakailanganing materyales. Si Bossing po ay... Ano?
Si Bossing po ay nagpuputol po na itong wire at gagawa daw po siya ng... Ano ba kang gagawin, Bossing? Ilaw? Extension sa boarding house po ni Drew at talaga ng mga ilaw po doon napakadilim.
So, ayos ang
Ay gagawa daw po siya ng isang ano ah,
ano, ano ang
isang ilaw pa doon para maliwanag po. Ganito po yung bibilihin po namin ah. Para po doon sa likodan po ng T V namin. Ah, ah. Ang napili po namin kulay ay ito ah, walnut.
Kaya nga po, nabili po yung kulay na yan.
Ah, kakulay. Yun po ang bibilihin namin at kakulay po ng aming pintuan. Tapos ito naman yata ay pang outdoor ah, eh, ang ang dalawa ah.
Yes po. Bali po tatlong kulay yun, di pa nakakapag-display na yun.
Ah.
Yung isang kulay naman po ay para siyang pa-black color.
Mm.
Parang dark color.
Wala kayong display na yun.
Wala po.
Ah, ito ah, hindi ito.
Hindi po siya yan. Ganito po ang kulay na yun.
Ah.
Parang ganito.
Ah, parang ganyan.
Ano lang siya, pa, parang paitim.
Mm. Iba-iba po yung kulay po niya at marami pong pagpipilian. Pero ang napili po namin kulay ay ito po. Gawa po na ngayon ay kakulay po ng aming pintuan.
Much, much, much later.
Bayan na po yung deliver. Dumating na po. Ah.
Mo ngayon ah. Why?
Yun po, may hardiflex din pong dalawa. Yan guys, narito na po si Chong Owel.
At di, hindi ari na ako.
At yung pong T V dito ay nilagay muna namin dito ah. Saka po namin ibalik kapag natapos na po yung trabaho dito. At yung lagayan po ni Bossing ng alak. Ay, may alak pa pala sa taas, Bossing. Makikiabot nga. Meron pa pala. Oh, saka itaasan.
Ang bangko.
Bali, tumulpot siya ng konti lang. Ano yung lang malaki.
Hmm.
Parang hindi makataba.
Ay, oo, ay, disisite.
Yung eskwela mo.
Ay, kung yung disisite.
Hmm.
Oh, yun, yan na yan ang
Eh, eskwela rin, ay eskwelahan.
Ayun po, ah, doon na po ang tama.
O, yun, tama. Kan i...
Ayun na po yung ika twenty.
O, o, twenty yun.
Hmm.
Ay,
Ito na ang matitira dito sa likod.
ito, ito din disisite, oh.
Aha, ah.
Disisite.
Ano, wala na.
Ay, kung yung disisite, ako no.
Hanggang saan po?
Dito, dito nakatapal yan. Kung kaya dito lang pala.
Pantay po lang ito ah.
Ha?
Pantay lang ito.
Mapagkatala yan?
O, di, hanggang dito lang ah.
Muna, ito po, gusto mo na nasa.
Gawa po ng kaya kapantay nito ah.
Kailangan poste.
Oo. Ah, kapantay na ito.
Ay itong magiging bakanteng ito, ipapagawa ko ng patungan ng alak din eh.
Ah, sige, sige, sige.
Mga alak.
Eh, sige, sige.
Lalagyan ng alak.
Wow.
Sige, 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 sige.
Lalagyan ko ng patungan ng alak.
Hindi na muna po namin pinalagyan ng kesame. Saka na lang po.
Nila. Ano? Baba ng konti. No. Kita.
Merienda na kayo, Makoy.
Mamaya natin, naga pa.
Mamaya na.
Mamagit mamay pagtanghali.
Dahil kasi tinatanong ulit ng Kuya Will, ni Edgardo eh. <coughs> Tinatanong mo ko tayo tapos na rito.
Naka-play po yung vlog ko dito ah, sa T V.
Ha? Pag sa lahi di malihan eh. Nanay may matsambahan na ka.
Dali na yan. Madali na ka na magawa. Mag... Uh, Pagkabayan natin na, eh, lalagyan na ng...
Kabit na lang kabit.
Lalagyan na natin ng kana, ng liglig.
Babalagbagan na po, han eh.
Imig na sa palalan.
Ayan, merienda muna po sila.
Nakakuha ng pataba.
Bumili na lang po si Bossing ng luto sa bayan kanina nung nagpunta po siya ng bayan. Lugaw. At yan po, iniinit natin yung lugaw para pagkain po nila ay mainit na mainit. Habang nagmemeryenda po sila, ito po. Nailagay na po nila yung... Ano ang tawag ba kayo dito ah, sa eh, kinabit ninyo?
May tayo start.
Ayan po, naikabit na yun.
Eh.
Paglalagyan po nitong ating wall panel.
Ano? Oo.
Ayan. Ganyang kulay po yung pinili namin para kakulay po ng ating pintuan. Ayan.
Tayo
Marami naman po pagpipilian doon. Magaganda rin po ang kulay. At dumating po si Bossing, may dalang tinapay.
Ano merienda?
Sakto ang dating mo, Bossing. Ano, kumusta? Nakakuha ka?
Hindi.
Wala pa rin. Yan guys, ito po yung ating lulutuin para sa tanghalian. Manala.
Tulog kayo.
Ayan po, manala.
Tulog.
Meron po tayong isang dakot na asin at ito po yung ating lalamasin. Ayan. Lalamas-lamasin muna po natin ito sa asin.
Ano ba dyan na kayo?
Ayan po, bali pakukuluan natin siya na mayroon pong rekado. Bawang, luya, paminta, asin at sibuyas. Para habang kumukulo po itong ating manala ay nanonood na rin po yung mga pampalasa. Takpan lang po natin. Ayan po, bali nilalagyan na po nila ng ganito ah. Ano nga pong tawag dito? Metal.
Metal stand. Ito na nga yan.
Yan. Yan po yung kabilaan.
Ito yung sobra lang, kaya anong ilalagay na?
Ito ah, kabilaan po.
Back to back ito.
Ah. Yung pong likod ay lalagyan po ng Hardiflex. Tapos ito pong harap, lalagyan din.
Meron din, meron pa din.
Back to back din po ang Hardiflex. Pag unti-unti na pong nabubuo.
Ah.
Yan guys, at okay na daw po. Mag-Hardiflex na po. Tatanggalin lang po nila itong mga nasa ibaba at baka po maapakan po nila.
Kailangan lang natin dito yung mga ano.
Baka kami masugatan pa.
Uh, maglalagay na po sila ng Hardiflex.
Yung mga pero.
Yun pong Hardiflex ay kanila na pong ikinapit.
Itik.
Yan, sinalpak na po nila diyan.
O, dito ah.
Yan po ay back to back din po ang Hardiflex na yan. Inuna lang muna po dito sa
Hmm.
harap.
Hmm. Yan.
Iba talaga si Kuya Will.
Yan guys, at matatapos na pong maglagay ng Hardiflex.
Ba, dapat Pero ba? Ha? Abay ka.
Wow.
Ha? Yung kabila. Ayaw mo lagyan.
Ano? Ba, ipit naman yun.
Alin? Ba't nagiging?
Nilagyan po ng Hardiflex para
Hindi, putulan.
Ay, akin yung nilalagyan sa pang-isang ko.
paglalagay po ng nito ah ay matatag po.
Ha? Siya nga, ano? Ay, magkaiba nga sa katay. Kuya Will, mali.
Para pantay-pantay.
Mali. May medium diferensya.
Wala. Wala. Ay, ilang mahirap ang isabi.
Ito naman pong likod ay palalagyan pa natin ng hardiflex po ito ah.
Dapat ay lang. Dito ay.
Tapos ito pong bakanting ito ah.
Nakakadala ko pa.
Ito. Papagawan po natin diyan ng ano ah, lagay ng alak po ni Bossing.
Wala dito sabi.
Yan guys, update po. Yan, kuluan na po. Ito po ay ating palalambutin pa ng mga isang oras. Ayan po at inahon na ni Bossing. At yan po ay ihiwain na. Wow. Umuus.
Manipit na tayo.
Gugupitin po pala ni Bossing.
Ay, wala na dito lalagay yan. Diyan lang eh.
Mainit nga naman paghihiwa.
Wala.
Pwede man palamigin. Ginugupit na lang po ni Bossing. Mas mabilis po. Pwede rin naman pong hiwain, kaya lang mainit nga po. Kaya ginugupit na lang po ni Bossing. Ayan po, bali sinaklang na ulit ni Bossing at nilagyan na po ng kompleto rekado. Ayan po ay pinapakuluan ulit sa pangalawang gata po ng niyog. Ayan, at nilagyan na po ni Bossing ng talong.
Hindi dadalhin eh. Dalawa lang, dalawa sa tila eh.
Huwag dalawa, dalawa.
Ayan, bali ito pong ating minarinate na karne ay pinagugulong ko na po sa cornstarch bago po natin iprito. Pasensya na po kayo sa ingay at talagang may nagtatrabaho po. Ayan po, at nakasaklang na itong ating pinipritong manok, ating fried chicken. At saka po itong kay Bossing na adobo sa gata na manala. Ayan guys, at ako pinagsasandok na ng ulam. Ayan guys, at nakahain na po itong ating mga ulam. Ayan, itong ating fried chicken at saka po itong ating adobo sa gata na manala.
Bago, bago butas. Malayo.
Ayan po, at pinagbukod ko po ng fried yung dalawang anak ni Adjaw.
Tumama ito sa dati.
Umuwi lang eh. Asa na ito dito ah, kalahati para sa C R.
Manala. Saka ako'y nag-fried ng kaunti. Oh, doon sa dalawang bata. Ah.
Salamat.
Sige.
Pwes pa nga eh.
Ay, buksan mo yung electric pa na.
Yan, kain na po.
Ini.
Oo.
Walang butan na eh.
Hindi,
No.
Nukos, mas malambot.
Kain na po.
Ito ayaw ko na, yung may takong ang likod.
Kulang mo ganun.
Malambot naman.
Hmm.
Baka may yelo ako rin tanay.
Ay, masuko ng tubig dyan ah. Tubig dyan ah.
Kain na po.
Ito.
Ayun po tayo.
Uy, ang si Wia, may ano.
Ano?
May gata.
Yan nga pala puro gaway yan eh.
Alin?
Yan ang ganito han eh. Ang kailan niya yung palubong ganito yan eh.
Eh, ulo lang.
Hmm. Para hindi siya gumawa.
Ayan guys, at bali kinakapit na po nila. Nagkakabit na po sila na yung ating W P C wall panel.
Ba na, kuha kang dalawa.
Yan, wow.
Bago na po mga. Tingnan mo Kuya Will yung gawa namin yan eh.
Ganda na ito. Pag kinaabot ang ganda eh.
Ah, ah.
Oh.
Maganda na po. Ah, lalo pag nakompleto yan. Ang ganda yan ah.
Gusto na ko yung doon.
Yun nga pong iba yung nakikita ko yung nakabitin ang T V.
Marami.
Diyan sa ganayan ah.
Ano, nakahangos niya rin.
Oo, ay kaya lang ngayon may hindi pa, di, hindi naman iyan semento.
Oo. Ito naman ayaw mo din kung talagang ihango pagka yung ay tintigas.
Mamamaya. Ah.
Oo ah. Lalo pag ikinalagyan pa ng yung dubo, dubulurin yun.
Opo.
Aba, hindi na kahit eh. Eh, pero may karamihan talaga pinakadivision sa ganito pagka yung kuwan, hindi na pader, hindi na hollow blocks.
Meron lang pala pagkakabit na ito.
Wala, oo.
Eh samantala ko na inayawan na yan kay Tia Dilihan eh.
Oo.
Sa bagay, kasi maraming ginagawa ngayon.
Oo, eh, nakaharanas ka na eh, pag ikaw eh, merong gagawin, eh, ka, kumuha ng helper eh, oh.
Ang importante dito yung hulog.
Basi, abay, siyempre makulog ka mo.
Yung
At pag eh, hindi mo pinulog ay,
Yung ating wall panel at medyo mahaba po. Kaya pinuputulan ng kaunti.
ginagawa sa ng press.
oo, yung aming ginawa sa Caloocan, iya. Yung tatlong palapag ay, lahat ay ito na ito aming ginamit.
Puro ganito. Talaga marunong na ako mag-puto.
Mabilis lang po pala yung, yung ikapitan eh.
Hmm. Ngayon na ka.
Natatagalan lang po sa pagpuputol.
Dapat tayo din lang putulin. Yung malambot.
Salpak lang po ng salpak.
Punta dito.
Ah, laging gitna.
Oh.
Diba? Yan. Sige.
Di po halata eh, ang mga dugsungan. No, ah.
Ba hindi, si may laki yan ah. Hindi ko ito rin ah.
Ayan, wow.
Ay, pabala mo na.
Tapos na po. Ah. Yung gilid na lang po dito ah. Tatakpan din po yan ah.
Ito ba?
Para walang siwang. Ayan, tapos na po. Ganda. Ayan po at kinakabitan na rin po nila ng hardiflex dito po sa likod. Ito naman pong binding bakating ha, ay papagawaan po natin diyan ng patungan ng alak ni Bossing.
Basta, basta pasa muna ngayon. Profit yan.
Ayan po, at ibabalik na po ulit nila yung T V dito ah.
Ba, na ito mahulog.
Wow!
Sige, sige. Sige ba?
Hindi pa po tapos. Lalagyan pa yung bayon ah.
Hinahanap ko yung wire ng cable. Ito nga pala eh.
Sige, sige ba?
Pero pang samantala ilalagay na muna po.
Oh, tama na, tama.
Ay, adali man.
Mag-unboxing po sila ngayon ng <laughs> nagwawala po si Teo at gusto eh.
Oh, pwede, pwede.
Buksan mo na, sige, buksan mo na.
Oh, oh.
Buksan mo na. Ay, buksan na. Wow! Lolo! Ano po yan, Lolo? Mag-unboxing po. Ng laro.
Wow.
Wow! Eh, tuwan-tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa. Tingin mo na sa kanya. Oh, kinukuha agad niya. Wow, nag- <laughs> alam na kung saan gagamitin.
Oh, alam.
Agad ay nag... <laughs> Sabit mo sa kanya. Leeg. Aba, ay alam na agad. <laughs> Wow! Sabit mo sa kanya. Wow! Ayan po ay in-order, in-order ko sa Shopee para may laruan po ang aming baby. Labas yung kamay, labas. Yan. Yung isa. Obo, galing! <laughs> Wow! Ayos na upo. Wow! Galing! <laughs> Ganda ng ngiti. Sige. Wow! <laughs> Galing. Alam na po kaagad kung paano gamitin. <laughs> Wow! Walay drummer. <laughs> Gusto mo na yan, baby ko? Ha? Gusto yan na baby ko? Yeah. Sige pa, tugtog pa. Wow! Wow! <laughs> Ay, galing! Wow! Very good! <laughs> Ayan po si Chong Owel. Bali, nagpipintura na po dito ah. Dito na po si Chong Owel nagpipintura sa likod. Hindi na po halatang hardiflexan eh. Nang mapinturahan. Parang plano ko po ay paggawan diyan ng cabinet. Honey, pwedeng lagayan po ng iba pang mga gamit.
Pwede nga, oh, maganda rin. Oo, yung parang naka, uh, may layer.
Oho, layer, layer. Honey po.
Oo. Mm.
Tapos ay may takip.
Oo.
Pwede ko din lagayan ng mga iba kong gamit.
Ay, ito yung malaki pa ang bagay ito.
Mm, malaki pa po yung space diyan.
Oo.
Pag-iisipan ko pa kung anong style eh.
Oo.
Magandang ilagay. Pero maganda po yung may takip eh para hindi live yung mga kung ano man yung ilalagay ko diyan.
Oo. Ay, yung mga nakalagay. Ha?
Ngayon po yung mga pintura ay wala nang amoy han eh.
Mm-hmm.
Hindi kagaya noon na matatapang sa ilong hani po.
Oo.
Ngayon ay
Aba, yung mga maka, yung talagang makikintab ay talaga iwan din.
mm. Yan naman po yung mabilis lang matuyo hani po.
Oo, pinabilis mo tayo.
Mamaya ituyo agad.
Mapatungan lang naman ay, oo, iba na ang kulay niya. Naubos na.
Ngayon naman po ay mag-unboxing uh, po ako nitong mga parcel. Ito po ay noon pa dumating dito sa amin, kaya lang po ay hindi ko pa po binubuksan. Sabi ko nga po ay ako na lang po i-unboxing kapag ka po naayos na po itong aming salas. Ito po ay cover po ng sopa. Ganito rin po sa sopa namin. Kaya lang siya po ay kulay brown. Yan. Brown po ang pinili kong kulay para partner din po nung ating uh, pintuan at saka po nung ating ipinagawang wall panel. Yan. Wow. Excited na po ako. Magpapalit po ako ngayon ng mga cover. Tapos ito naman po. Ito po yung mga cover din ng Ito naman po ay mga cover po ng ano ah, doon sa aming dining table. Ito nagpabili rin ng walong piraso po ito. Kulay brown din po, para partner din po dun sa ating sopa. Yan. Wow, excited na po akong ilagay. At bukod po doon ay umorder din po ako ng ito. Ito naman po ay punda para po sa ating throw pillow dito po sa sopa. Yan, kulay brown din po itong pina-order ko. At para po si terno-terno, magkakakulay. Yan. Ito po pala ay ang tela niya ay kaparehas din po na itong ano ay yung design po niya ay isa. Excited na po akong ilagay. Ayan po. Maganda po siya. Hmm. Plain lang po ang kulay. Ayan guys, at ipapakita ko lang po yung bagong ayos po nitong aming salas. Sakto po yung kulay po ng cover po ng ating sopa at kakulay po ng ating wall panel. Yun naman po ang ating mga carpet ay kakulay po ng punda ng unan. Yan. Parang mas maluwag po kapag ganito ang ayos po ng ating salas. Ito naman po ah, yung may butas. Yan po ay palalagyan po natin dun sa likod ng ano ah, parang cabinet na patungan po ng alak. Wala pa lang po yung gagawa. Ayan. Tapos ito po, may yung kortina nga po pala, hindi ko pa naikabit. Kulay brown din po ang ikakabit po natin. Ayan po yung ating dining table. May mga cover din po na kulay brown. Pag dumating po si Namilot ay maninibago dito sa ayos po ng ating bahay, nitong ating salas. Ayan. Sakto po pala, bumagay rin yung kulay po nitong carpet.
Ano oras na?
Hello, Teo! <laughs> Naliligaw ka ba, Teo? Mahal ko? Ha? Naliligaw ba ang aking binata? Aba, maganda po ang ngiti, bagong gising. <laughs> Yay! Nasaan ka, mahal, ha? Maganda? Maganda, mahal? Bagong gising po, iyan. Teo, mahala ni Lula. Kaya po hindi ko nilagyan ng flower vase doon. Ay, nako, delikado. Baka mabasag laang po, ay mabubog si Teo. Saka kahit po anong ilagay ko diyan ay siguradong paglalaroan po ni Teo. Kaya hindi ko na po nilagyan ng flower vase. Teo! Ay sus! Maganda po ang gising. Maganda po ang gising na yan. Smile! Ay sus! Teo! Teo, Teo! Pugi muna, pugi. Mm. Pugi muna, pugi. Ay, sus! Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! <laughs> Bye-bye po! Pugi! Pugi mo sila. Ay, sus! <laughs> Hmm.